Magandang araw sa inyong lahat guys at sa lahat ng mga nanonood ngayon ng video ito. Bago nga pala namin simulan ng video na ito ay galing nga pala kami sa aming klase bago namin puntahan ng isa sa pinakapaboritong pinupuntahan ng ating mga kababayan Pilipino. Isa na rito ang pamilya, barkada at hindi mawawala yung mga magjojowa dyan. So halina at panoorin ninyo at samahan kami sa aming ginawang paglalakbay sa Luneta Park. Yun na nga guys. Dito magkakasama nga pala kami mga magkakaibigan. Pero grabe ang init sa pagpunta namin, hindi din kasi kami nakapagdala ng payong. Tapos ayan, kinukuha na namin ng litrato at binibidyoan yung lahat ng mga magagandang spot o tanawin dito. Ganyan lang mga nangyari guys.
Tapos maglalakad ako.
Naglilibot-libot lang kami. Kaya nga pala kami nandito guys ay for educational purposes.
Meron sa mga bikers.
Actually groupings to, magkakagrupo kami. At may mga kasama din kaming ibang grupo na kakolab namin. Yun naman guys, ang ganda ng view dito. Masaya naman kahit mainit dahil bonding time ito ng magkakaibigan. Dahil nga wala kaming payong at tubig, nauuhaw ang ilan sa amin. Konti lang ang mga tindahan sa loob. Puntahan din namin ang monumento ni Jose Rizal. Hindi ko alam ang eksaktong tawag dito. Comment nyo kung alam nyo.
Ako si Dr. Jose Rizal at nandito po rin yung my last heroine Jose Rizal at nandito rin ang ultimo adios ni Jose Rizal. Makikita niyo po dyan, basahin niyo lang po.
Nakita rin namin ang mga estatwa na naglalarawan sa kanyang pagbaril.
Dito po makikita niyo ang statwa kung paano binaril si Jose Rizal dito sa Luneta Park.
Siguradong sulit ang inyong pagbisita dito. May nakita rin kami nagtitinda ng palamig sa loob ng Luneta. Di namin nabidyoan bago umuwi. Nagpa-picture kami para sa remembrance at para sa aming project sa ibang subject.
Paalam na guys!
Sana nag-enjoy kayo sa aming at country tour namin.
Sana marami kayo natutunan. Sana marami kayo natutunan.